Yung wisdom na itinago niya, na noon pa, itinalaga na noon pa, preordained sa elect, sa kaluwalhatian ng mga elect. Naisip, paano na, na, na napasok itong elect na to, na ang verse na to, wala namang sinabing elect. Ang sinabi dito, unto our glory. Our glory. Kaluwalhatian natin. Walang sinabing kaluwalhatian ng mga elect. Bakit pinapasok mong elect dyan? Kasi nga, ang pag-aaral nila ng Bible, ng mga verse, every time na mag-explain sila, ang dugo ni Calvin na nanalaytay sa kanilang interpretasyon. Na samantalang ang verse na ito, never naman na si Paul may isip na Calvinistic dito kasi sa panahon ni Paul, hindi pa naman pinanganak si John Calvin. Ito ay isang pagsasalita ng katotohanan na may halong pag-ibig. It bring all the glory to God. Ito ang programa na kung saan mamumulat sana ang inyong mata sa isang katotohanan sa huling panahon. So kasi alam nyo naman, so hindi naman siguro bawal sa batas natin ang maglahad ka ng opinion. Good morning mga brothers, mga pre. I-share nyo ang link na ito i- sa mga group chat. I ano nyo, i-share ng how many times. Kung may mga grupo kayo dyan, sa mga religious group, especially sa mga Baptist Christian, pwede nyo ma-share ang link na ito. Pero bago nun, i-subscribe nyo muna, mag-follow kayo sa channel na ito kasi meron tayong pag-aaralan na ang channel na ito kasi ano ito eh. Kumbaga, hindi naman kami anti-Calvinist. Anti-Calvinism kami. Mahal namin ang mga tao na yun. So, magsimu- magsisimula tayo sa isang bersikulo na ginagamit ng Calvinism para i- i-implement ang isipin na ano, na ang verse na ito pumapabor sa kanila. Kasi tandaan nyo lagi, ang Calvinist, pag nag-quote ng scripture at kapag nag-interpret ng scripture, may halong Calvinism yan. Yung light ng Calvinism, lagi mo maaaninag.
What?
Yan ang problema kasi nga, sabi nga ng Bible, comparing spiritual things to spiritual, pag nag-interpret ka ng Bible, dapat to hermeneutics. Ah, siyempre, importante, honesty, hindi lang hermeneutics. Na pag nag-interpret ka ng Bible, kapag ang verse, wala namang, wala namang hint na ganun, huwag mong lagyan ng Calvinistic interpretation kasi wala namang ang Bible na Iniisip na ganun. Laging may kulay ng Calvinistic kasi most of them na nakausap ko, pag nagbasa ng Bible at nagpaliwanag sa akin, nakikita ko talaga yung interpretation niya, very ano, eh, Calvinistic ang dating. Bakit hindi na lang siya mag-interpret na biblical na nang ma- hindi mo maaaninag ang kanyang dugong Calvinism? Laging may ano yan, laging may halong doktrina ni Calvin ang interpretation. Minsan sabi ko, malala na yatang tao na to. <laughs> Minsan iniisip ko na lang, ganito ba mag-aral ito? Kasi isa sa mga verse na ginagamit nila, ang ano, ang First Corinthians two seven. Ang sinasabi ni Paul dyan na ang Diyos nag-ordain ng wisdom. Inordain niyang wisdom. According sa First Corinthians two verse seven, sabi dito, "But we speak the wisdom of God in a mystery, the hidden wisdom, which God ordained before the world unto our glory." So, pag pinakinggan mo ito sa side ng Calvinist, ang ginawa nila ganito, ang word yan na which God ordained before the world unto our glory. Ang word na our, natin, ginawa nilang elect. Pero pinapalabas nila na si Paul nag, nag, nagsasabi at nagsasalita na may Calvinistic thinking. Sabi nila, okay, tingnan niyo kasi dito, inihayag ng Bible, sa side ng Calvinist ito, inihayag ng Bible na ang Diyos daw nag-reveal ng wisdom niya sa mystery. Yung wisdom na itinago niya. Na noon pa, itinalaga na noon pa, preordained sa elect, sa kaluwalhatian ng mga elect. Naisip, paano na, na, na napasok itong elect na to, na ang verse na to, wala namang sinabing elect. Ang sinabi dito, unto our glory. Our glory. Kaluwalhatian natin. Walang sinabing kaluwalhatian ng mga elect. Bakit pinapasok mong elect dyan? Kasi nga, ang pag-aaral nila ng Bible, ng mga verse, every time na mag-explain sila, ang dugo ni Calvin na nalalaytay sa kanilang interpretasyon. Na samantalang ang verse na ito, never naman na si Paul may isip na Calvinistic dito kasi sa panahon ni Paul, hindi pa naman pinanganak si John Calvin. <laughs> So dito, ginawa nila na according sa kanilang theory, nga si ang Diyos daw sa eternity nag-preordain ng wisdom sa mga elect lang.
Lang. And then, dahil doon, ang wisdom na yan, makikita mo sa mga elect. Ang problema, wala namang sinabi si Paul dyan na inordain ni Lord ang wisdom sa mga elect. Ang sabi dyan, inordain ni Lord ang wisdom unto our glory. Ini-insert mo laging elect na wala namang concept na mayroong... Kasi ang totoo, ang verse na ito, ang nakasulat dyan, ang Diyos nag-preordain ng wisdom from all eternity before the world was, at ang wisdom na yan na preordain niya, itinago niya, hidden from the past yan. <coughs> Nireveal lang yan nung panahon ng dispensation of grace. Kasi itinago ni Lord yan eh. Siyempre siya lang ang pwede maglabas nun. Inilabas niya yan sa panahon ng grace. At iyan ay ini-ordain para sa kaluwalhatian ng tao, ang kaalaman na yan. Yung wisdom, karunungan, kaalaman ng mga bagay-bagay when it comes to spiritual, inordain ni Lord yan, na preordain yan before the world was. Para sa kaluwalhatian ng tao, hindi sa elect. Wala namang sinabing elect dyan eh. Kasi si Paul hindi naman siya nagsasalita as Calvinist. Nagsasalita siya as Christian, teacher, scholar ng Bible. Itinalaga yan ang wisdom ni Lord para sa mga tao. To make the story short, ang wisdom ni Christ, na, uh, ng Diyos na, iti, na itinalaga niya noon pa sa eternity, inireveal niya sa cross, sa Calvary. Ang karunungan na yan para sa kaluwalhatian ng mga tao. Di ba? Hindi sa kaluwalhatian ng animal kingdom, hindi sa kaluwalhatian ng mga angels, ng mga angelic kingdom, kundi sa tao. <coughs> So, nireveal yan ang plano ng kaligtasan, nireveal sa cross na na-foredecree, na preordained sa eternity, doon mismo sa Calvary. Inihayag, pero in-execute ni Christ yan sa proper time, ang execution. And then, tapos nun, uh, according sa First Corinto two seven, nagsasabi dyan, Christ is the wisdom of God. Gi-ordain ni Lord para sa kaluwalhatian ng tao through the cross in man's redemption. See? Yun ang wisdom ni Lord. Walang halong Calvinistic yan.
Ibig sabihin, ang verse ng First Corinthians two seven, si Kristo daw ang wisdom ng Lord, ini-reveal niya sa cross of Calvary na na-preordain sa eternity past para sa kaluwalhatian ng tao, para sa kanyang kaligtasan. Yun ang... See? Walang halong Calvinistic yan. After all, hindi, mo, hindi ko naman mabasa na may Calvinist thought si Calvin na nakasulat dyan. Yun ang verse na kanilang ginagamit. So maraming salamat. To God be the glory alone.